Guys, hi Baki. <laughs> Nanihapon na si Baki. Ay! Ayaw ki, oy, alain na ni Baki, uy. <laughs> Imo man ko gihugaw-hugawan, Baki ba? Ala, inang Baki, oy. Ayan. <laughs> Hi, Doggy. Ayan si Baki at ang kanyang anak. Ikaw talaga, Box. <laughs> So, ayun nga, pupunta na sana ako doon kay Bingkay kaso lang mahirap ang daan. So, dito lang talaga ako sa may kalsada. Uy, dito lang kayo, ha? Bantayan niyo ang pabahay, mga Baki, ha? Baki? Ito, Baki. Sabi ni Baki, "Ano ka ba? Ako ang caretaker dito." <laughs> So, yan nga, nakaano na siya, mga kaibigan ko. Oh. Yung para poste is nakabao na siya, nakasemento na. And yung dito is sinimula na siya, nilagyan na ng ano sa ilalim. Ganyan pala yan, no? Para mas matibay. O, diba? O, diba? Oh my God. So, yung dito naman na side, mga kaibigan ko. Ayun, ayun, naka-tiles na nga pala talaga yung CR. Oh, doon. Sana all. So, yan, papunta, pauwi na tayo. Bakit? Bakit? Yan, sabi kasi lang, mga kaibigan ko, tatanggalin daw tong malaking puno dito. Kasi delikado siya, baka malakas ang hangin at matumba dito sa pabahay, no? Puputulin din yan kasi yan ang gagawin nila para sa kisame. Yan ang gagamitin nila. Di ba, Ki? <laughs> Nanihapon na ang baki namo. No?